Hello, good afternoon. Good evening, good morning, saan man sulok tayo ng daigdig. Pag-usapan natin ang possible impeachment ni Inday Sara. Matuloy kaya o hindi? So kung matuloy, maraming proseso pa. Pag hindi natuloy, may another strategy ang Pangulong Marcos, ano? Kasi nga sa dami na nga pangyayari ngayon, ano? Yung nakaraang eleksyon, yung mga nangyayari tulad ng pagkidnap kay dating Pangulong Duterte. So, ang taong bayan ay nagagalit. Alam natin o alam natin ang karakter ng isang Pilipino. Habang inaapi ay lalong lumalakas at nagagalit ang taong bayan. So, ganun ang nangyayari. Kaya nung nakaraang eleksyon, naramdaman ng administrasyon na ang Pilipino nagagalit sa kanya. Pangalawa, ang men in uniform personnel. Halos walang nakapasok sa kanilang partido. Lahat ay sa PDP Laban. So, matinding warning yan para mag-isip ang Marcos administration. Sa totoo lang kasi, ako, sabi ko nga, galing ako kay Marcos side sa campaign period. Nagpakahirap kami. Nakipag-usap kami kay Martin Araneta na isang representante ng Marcos na kung saan ay mayroon kaming kasama sa loob na kung saan ay yung 2 billion na ibinigay sa kanila para panggamit pang kampanya ay hindi nila binigay, bagkus tinago pa. Alam niyo yung mga karaban-karaban na dumaan, lahat yan sponsor ng mga tao. Actually, ganyan naman karamihan eh. Pero, ang promise doon, iupo at bumawi na lang kayo. So, ang pagbawi nila, sobra-sobrang pagbawi. Yun yung masaklap. Kaya ngayon, dahil nga sa utang na loob, hindi niya kayang kontrolin ang mga kabinete. Kaya anong ginawa niya ngayon? Pinag-resign niya lahat. Pinag-resign niya, isang estratehiya niya yan, dahil hindi niya kayang mag-direct sa kanyang mga tao kasi nga utang na loob. Tapos ngayon, sa balita ko, dalawa lang yung kanyang tinanggap na pinag-resign. Ano yun? Suspect? Ha? Suspect nila?
Na sa kabilang side na o kurap? Hindi. Pag kurap, hindi yan tatalab kasi nga puro sila kurap. Pinamunuan niya ng Romualdez at saka ng Araneta. Si Romualdez, kontrolado niya ang Congress. So sila ang gumagawa ng budget ng Pilipinas. Si Araneta naman, si First Lady, siya may hawak ng pera kasi nga Central Bank. So lahat ng kabinete kontrolado ni First Lady. Ang mga local leaders ay hawak ng Romualdez. So sila ang naglalaro. Eh anong gamit ni President Marcos? Kuwan lang siya, front. Front lang ang Marcos. Ang masaklap, sinayang niya o anong tawag nito? Niloloko niya lang ang sinayang ang apelidong Marcos na maganda ang pangalan na kung saan ay kaya kami sumuporta ng mga Marcos loyalist para maibagong muli ang Marcos. Pero hindi, baliktad ang nangyari. Binagsak o sinira, binaboy ang Marcos. So, ang mga Marcos loyalist ngayon, kasama na yung KBL na under kay Rodel Dupaya at ang kanyang ibang kasama diyan sa White Plains, ano, ay narito sa atin sumusuporta sa Filipino Guerrilla Forces. Na kung saan hindi pa sila lumilitaw <laughs> kasi baka umaasa pa, no? Umaasa pa. Pero nagsimula talaga sila na umatras na nung umatras sila nung kinidnap si Pangulong Duterte kasi alam nila na galit na galit na ang taong bayan sa mga Marcoses, kaya sa mga tatlo, Araneta, Romualdez, Marcos. So pinagdesisyon na nila na dito na sa ating side sumuporta. Kaya sa impeachment, isa yan sa magti-trigger ng gulo sa Pilipinas. Kaya pag-aaralan ngayon ng mga mandrugas ng grupo ni Marcos, pag-aralan nila kung sila ba'y tagilid o hindi. Pag tagilid sila, hindi nila itutuloy. Pero pag alam nila hindi sila tagilid, itutuloy nila yan. Ha? Itutuloy nila yan. Now, habang hindi rin nila naramdaman na ang Senado ay hindi nila kapanalig lahat at hindi nila nakukuha ang numero, ay hindi sila papasok sa impeachment kasi lalo silang babagsak. Ano? Lalo silang babagsak.
Ito nga eh, mayroon nga reconciliation na ginagawa ni Bongbong Marcos. Magbati. Kaya bang magbati yung dalawa na yun, matindi na yung pambababo sa Duterte, tapos gagawin ni President Marcos, magkaisa na lang at ilalagay pa ulit sa kabinete si Inday Sara? O baka patibong na naman. <laughs> Patibong na naman na kakasuhan na naman. Katulad nung 125 million na kung saan galing rin sa pondo ni Marcos at pinagastos ng pinagastos kasi buong akala ng Marcos, what I mean, ng Duterte na binigay yon para i-dispose niya ano man ang gawin niya. Iyon pala, patibong yon. So doon siya nasilipan. 125 million sinisilip ng Congress. Pero yung trillion of pesos na hindi maipaliwanag kung saan ginamit, hindi nila pinag-usapan sa Congress. Bakit yun? Gaano ba kalaki ang trillion versus million? Di ba ang layo, may billion pa eh. Ilang billion ang magiging isang trillion? So 999 billion, di ba? Dito naman sa isang billion, bago maging 1 billion, ilang milyon naman ang kailangan? 999 million bago 1 billion. Eh, kay Inday Sara, 125 million. Hindi nila nakita yung ang 2 billion na sa Congress na gastusin na hindi pa nagagamit. Hindi nila napaliwanag kung saan napunta eh. Di ba? So, napakahirap yun. Ha? So, palagay ko, sa aking analysis, hindi yan matutuloy ang impeachment. Kasi, kung na naman yan eh, bawas oras na naman yan, na instead ang mga Congress ay pag-usapan nila paano gumanda ang Pilipinas. Pero ang pinag-usapan mula pa nung kasi, politika na kaagad ang kanilang inatupag. So, walang nangyari sa bansa natin. Ang daming perang lumabas, kulang ang project na gawa. Siguro, may 1 trillion siguro ang nagamit sa ayuda. Ano mga ayuda-ayuda yan. Pero 1 trillion, sabihin natin 1 trillion. Pero nakakasigurado ako na 400 billion lang yung maubos. Yung 600 billion ay sila na ang gumamit nun. Ganon kagaling ang Marcos administration. Pero sa lahat naman talaga, totoo naman eh. Kahit anong administrasyon, may korupsyon. Lahat yan may korupsyon. Kaya lang, itong administration mas corrupt talaga. Mas corrupt na, inutil pa, Ang tawag nito? Inutil pa, bangag pa, weak leader pa. Nasa kanya na nga lahat eh. Pero natatawa rin ako, no? Pag nagsalita, akala mo marami siyang nagawa. Alam nyo bakit tayo nagagalit sa Marcos? Una, instead na patakbuhin ang maganda ang gobyerno, yung bagong Pilipinas, eh ang inatupag politika eh. Politika ang inuna nila, yung political opponent nila. Itong political opponent nila, ang binibira nila. Para sa 2028, wala silang kalaban. Eh ngayon 2025, nakita ngayon na mas maraming naniniwala sa mga Duterte. Kaya nag-aalangan sila sa 2028. Kaya gusto nila makapag-reconcile. Siguro hindi naman sira ulo ang mga Duterte para makipagbati. Kaya tuloy lang laban. Kaya nga sabi nga Inday Sara, mas magandang tumuloy na may kalaban para may challenge siya. So yun ang gusto niyang mangyari para may challenge. Ano? So siguro sa aking observation, hindi matuloy ang impeachment. Masaya ba tayo o hindi? Pares lang sa aking palagay eh. Kasi kung matuloy impeachment, another gulo ng Pilipinas. Pag hindi naman natuloy impeachment, nagkanya-kanya silang planning sa 2028. Ha? Pero hindi natin masisi ang opposition kasi opposition nga eh. Yung administration, mag-isip kayo ng para sa bayan, para sa taong bayan. Ano? So yun lang ang gusto kong iparating na hindi matutuloy sa aking analysis ang impeachment. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo lahat.